Aries. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, white and sky blue. Ang kahulugan ng kulay. Ang kombinasyon ng white at sky blue ay nagpapahiwatig ng kalinisan ng intensyon at kalmadong pag-iisip. Mainam ito para sa pagpapasya at pakikipagkomunikasyon ngayong araw. Ang mga masuswerteng numero, number 6, number 17, number 25. Ang kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng senyales ng pagkakaisa, espiritual na pagkilos, at pagtutok sa mga koneksyon na emosyonal. Taurus. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, green and silver. Ang kahulugan ng kulay. Green at silver ay sumisimbolo ng kalusugan at malinaw na pananaw, na kailangan mo upang maisakatuparan ang mga planong pangkabuhayan. Ang mga masuswerteng numero, number 24, number 12, number 30. Ang kahulugan ng numero. Nagbibigay ito ng lakas sa mga gawaing may disiplina, tiyaga, at pag-abot ng pangmatagalang layunin. Gemini. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, yellow and black. Ang kahulugan ng kulay. Ang yellow at black ay nagpapahiwatig ng pagiging alerto at matalino, mahalagang katangian para sa pakikitungo sa mga tao ngayong araw. Ang mga masuswerteng numero, number 37, number 13, number 29. Ang kahulugan ng numero. Sumisimbolo ito ng talas ng isip, pag-iingat, at masusing pag-aanalisa ng mga desisyon. Cancer. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, pink and blue. Ang kahulugan ng kulay. Pink at blue ay nagbibigay ng balanse sa emosyon at lohika. Makakatulong ito upang maging bukas ka sa mga bagong ideya at emosyonal na koneksyon. Ang mga masuswerteng numero, number 17, number 9, number 21. Ang kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ng pagsisimula, inspirasyon, at muling pagbangon mula sa emosyonal na hamon.
Leo, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, orange and white. Ang kahulugan ng kulay, orange at white ay simbolo ng lakas ng loob at kaliwanagan ng intensyon, bagay na bagay sa mga inaasahan mong harapin ngayon. Ang mga masuswerteng numero, number 5, number 16, number 22. Ang kahulugan ng numero. Ipinapahiwatig ng mga numerong ito ang enerhiya para sa pagbabago, panibagong direksyon, at kumpiyansa sa sarili. Virgo, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, brown and violet. Ang kahulugan ng kulay. Ang brown at violet ay simbolo ng katatagan at katalinuhan sa espiritual na antas, isang pahiwatig na manatili kang grounded sa kabila ng mga pagbabago. Ang mga masuswerteng numero, number 3, number 14, number 26. Ang kahulugan ng numero, naglalarawan ito ng balanse sa isip, emosyon, at praktikal na gawain. Libra, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, blue and gray. Ang kahulugan ng kulay. Ang blue at gray ay nagpapahiwatig ng kapanatagan at maturity sa mga desisyong kailangang gawin, mahalagang aspeto ngayong Huwebes. Ang mga masuswerteng numero, number 10, number 15, number 27. Ang kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng lakas para sa responsibilidad, kasipagan, at katatagan sa loob ng trabaho o tahanan. Scorpio, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, black and red. Ang kahulugan ng kulay. Ang black at red ay sumisimbolo ng kapangyarihan at matinding determinasyon, mga katangiang tutulong sa iyo na makamit ang tagumpay. Ang mga masuswerteng numero, number 26, number 10, number 19. Ang kahulugan ng numero. Ito ay mga pahiwatig ng lakas, kumpiyansa sa sarili, at kakayahang magtagumpay kahit sa ilalim ng pressure. Sagittarius. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, red and white. Ang kahulugan ng kulay. Ang red at white ay nagpapahiwatig ng malinaw na komunikasyon at malinis na intensyon, lalo na sa aspeto ng relasyon.
Ang mga masuswerteng numero, number 30, number 18, number 24. Ang kahulugan ng numero. Ito ay nagpapahiwatig ng mga oportunidad sa pakikitungo sa kapwa, pag-unlad sa personal na proyekto, at kasaganahan. Capricorn. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, navy blue and silver. Ang kahulugan ng kulay. Ang navy blue at silver ay sumisimbolo ng autoridad at matalinong pamumuno. Makakatulong ito sa mga desisyong may kinalaman sa trabaho. Ang mga masuswerteng numero, number 5, number 20, number 31. Ang kahulugan ng numero. Ito ay tumutukoy sa tibay, maayos na pamamahala ng oras, at pagbibigay halaga sa mahabang pasensya. Aquarius. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, green and gold. Ang kahulugan ng kulay. Green at gold ay nagsasaad ng balanse ng emosyon at gilas sa pagpapasya, tamang gabay upang maayos mong maharap ang mga di inaasahang sitwasyon. Ang mga masuswerteng numero, number 42, number 14, number 23. Ang kahulugan ng numero, sumisimbolo ng kakayahang bumuo ng koneksyon, pagiging mapagkumbaba, at lakas ng loob. Pisces. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, pink and green. Ang kahulugan ng kulay. Pink at green ay nagpapahiwatig ng tahimik na lakas at inspirasyon, makakatulong sa iyong pagkamalikhain at panloob na kapayapaan. Ang mga masuswerteng numero, number 20, number 11, number 29. Ang kahulugan ng numero. Ito ay nagsasaad ng bagong simula, malalim na pag-unawa sa sarili, at espiritual na lakas.